Gawin kong alibay na makagala, pero reality-wise, mahal na ng pamasahe at sayang ang tindahan na magsasara. So,
Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, ang bagong tindera.
good morning mga kasari, mga katita. Ay, magsarado saglit dahil pupunta ako ng DOLE.
O diba? Insert ang tita ninyo. Saglit.
Good morning mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Nag-close saglit ang tindahan dahil ay tanggalin ko nga to. Dahil pupunta ako ng DOLE, Department of Labor and Employment. Hindi ako magrereklamo sa aming employer. <laughs> Love ko yun eh. Kaso hindi lang naman problema ang pupuntahan natin para DOLE. Ang amin kasing company is magre-release ng last pay sa DOLE talaga. Ay, dumaan kami ng Rocky Road. <laughs> So, goods naman akong umalis sa amin, di ba? Aming company before, sa aking previous employer. Nagkataon lang na nag one year na ang release ko dahil ay gusto ko sanang gawin siyang alibay ba na aray, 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 naalog, naalog. Gawin kong alibay na doon ako sa Cebu magki-claim para ba makagala, pero reality-wise, mahal na ng pamasahe at sayang ang tindahan na magsasara. So I've decided na dito ko na lang kukunin sa aming area. Ayan, hi mister. Strict ang parents niya basta driving. Ayan. So we're going to that DOLE. Hindi ko alam kung pwede ba ang picture pag or camera andun sa loob. So, yun lang. See you! Yan, yan. Nag-shortcut kami dito sa mga interior na daan sa mga barangay roads kasi malamang busy na doon sa highway kasi may street dancing dahil palapit na ang aming fiesta. Town fiesta na talaga. O, di ba? Ang ganda din ng aming ano to? Farm, yung bukid, o, di ba? Di ba? Malapit lang naman dito yung DOLE sa amin. Pwede na dito paglabas dyan lang.
Residential naman, oh, diba? Saglit lang yun. Malapit na lang daw dito. Ayan, lumabas na si fire truck. Andyan lang daw yan, malapit dito, banda. Liliko lang daw ng, ayan, may police, Bureau of Fire, dito, dito. Ganyan lang yung instruction dito sa amin kasi malapit lang, oh. Dito yon si fire. Doon daw sa unahan niya, C E O, City Engineers Office. Ay, hindi. Nasa City Engineers Compound siya. Ah, ito na. Nakita ko na ang civil service. Pasok. Ah, pasok pala dito. Kasi may S O C D, yung local, ang tawag dito.
Buseng asang dole dire buseng. Ay. Thank you.
Thank you! Ayan, nagtanong kami. Andito nga lang. Less than ten minutes lang ang aming biyahe. Ayan, Public Services Office. Ayan, Civil Service Office. So, nandito na lahat. Sandali ba kay hindi pwedeng mag, mag-video sa loob. Civil Service, may likod daw. So, likod pa. Sa daw.
Dong asang dole ni dong kini? Okay.
Ah, ito na pala. Yun nasa gilid namin. Asan ang kanyang design? Ay. Nag-ayos lang ako kasi hindi naman pwede tayong pumunta ng doling naka-shirts, naka-sleeveless. Yun lang ang building. True na bawal ang picture. Dito na lang ako sa labas. Nag-aantay pa ako. So, natapos ko na din ang aking sena. So, hindi lang reklamo lang yung details ng company. Tapos, nag-online na sila, si company at si DOLE. So, na-release na to. Ang money, diniposit na din. Ay, hindi pa. Ngayon pa pala kasi nagkamali yung aking A T M. Ato sa daw sa A T M, di kaya akong sulayan. So, going pa. Pauwi na kami. At ano ba? Where are we going? Mamili kami ng bigas at konting dagdag sa tindahan. Ako.
Hello! Kararating lang namin galing DOLE. So, actually, nagsara ang tindahan almost four hours. Oh my God. Kala ko saglit lang kami. Totoo, saglit lang naman doon sa DOLE. Ah, kinuha yung details ko, tapos tinawagan yung company, tapos nag-uusap sila, tapos daw yung mga minutes, yung ganyan. Pwede kayong, kahit naman sino is pwedeng magpa-assist anywhere in the country sa DOLE. Kasi yung amin talagang rulings, may sala ka man or goods man ang pag-alis mo sa company, ang releasing ng last pay namin is through DOLE. Sila yung magsisena single, ano tawag dun? Single entry approach. Tapos may minutes of the meeting na SENA is an avenue for conciliation, mediation, at if possible, would result to an amicable settlement. If yun bang may mga nagproblema, ganyan. Pero ito talaga wordings ng minutes nila. If no settlement is reached between the parties, the request for assistance will be endorsed to the N L R C, so Labor Relations Commission, National Labor Commission. So, after the discussion, both, both parties agreed, kaya ganyan. Yung sa amin na part is for official lang talaga na parang sinasabi nila na nag okay kayo, natanggap nyo, ito yung reklamo mo, ay ito yung request mo, hindi reklamo, ito yung request mo. So ayun, na natagalan lang ng konti, umabot kami na one hour mahigit kasi dumating kami doon nine thirty. So tumawag ako ng office, na nag-uusap yung company at saka si DOLE kung ano ang mga case, ganyan. Tapos kinuha yung details ko, tapos gumagawa ng minutes na si DOLE, tapos pinapirma ako. Ikay, kailangan may pirma din yung company. So iniscan, ini-email. Tapos si company naman, inaantay niya yon. So piniprint niya, pinipirma, scan ulit, at ini-email sa akin. Tapos saka ko pa na tanggap yung paper. Nagulat lang si DOLE kasi nga kadalasan daw magpunta sa kanila is reklamo. Ah, malimit or wala talaga silang nagpunta doon na parang last pay ba? Akala nila pag last pay daw may reklamo ako. O nung tinanong ako ni DOLE na ano, bayad ka ba? Ganyan, ganyan. Sabi ko, wala nga akong problema. Tapos ang nakakatawa doon, tinanong lang ako, ang mga leave credits mo, sabi ko is, wala na, okay na yun, kulang-kulang pa nga leave credits ko. Advance nakuha ko na yan lahat. So, ayun, binigyan nila ako ng copy na nag-okay kami. Tapos ang deposit slip, Sana, sabay sana yon. Ang actual niyan is deposit slip, papakita ng company at magpipirma ako. Pero ang nangyari sa akin, wala naman kaming problema, na late lang talaga. Inaccept ko lang para hindi na ako magbalik-balik doon sa DOLE. Tapos kami na lang ang nag-usap ng company kasi nagkamali yung, hindi nagkamali, yung A T M account ko na pinadala ko na hold pala dahil daw ay ah, parang nagiging inactive na ilang buwan na hindi na, na walang movement, yon ang term. Kailangan ko daw na pupunta pa ng nearest bank. Eh, dito sa amin, wala yang, wala si security bank. So, pupunta pa ako ng Usami. So, kung pupunta pa ako doon is another sarado na naman ang tindahan. So, wag na. Nagbigay na lang ako ng ibang account ko. Kasi naka-check yon. So, pinadala ako ng check nila, picture. Yon. So, after nagdole kami, sumaglit ako doon sa pamilihan kasi sayang din naman nasa labas na ako. So, ang na-total na napamili ko for, for this day, October twelve is five thousand eight hundred six. Ito si grocery, two nine nine three. Si bigas, dalawang sako, two five. Yung dalawang bigas ko, so ang isa napasok na doon, ito na lang. Bumili din ako ng dalawang, tatlong Yakult, ibang tindahan eh. Tapos ballpen. Ito na din ako ng ballpen na hundred forty-three at hundred forty-eight, dalawang box. Flex six point zero five. Dati kay Sikwa, nabili ko to ng eighty pesos. Nung nalaman ko kay sister-in-law na yung isa palang school supplies dito sa amin ay sixty lang to. Pero dahil nga ay nagtaasan na, ito ay sixty-nine. sixty-nine pesos na siya. So, cheaper pa rin compare kay Sikwa na eighty pesos. Hindi ko na alam kung magkano na kay Sikwa ngayon dahil ay baka nag-increase na din yun. eight, from eighty to above na siguro. Ang puhunan nito is sixty-nine pesos. Ang bintahan ko is ten pesos. twelve ito eh. sixty-nine divided by twelve. Ang puhunan niya is five seventy-five. So, binibenta ko pa rin siya ng ten pesos. At, at isa pang box ng, ang tawag nito? Colored pens. O, isang box din ng Flex Sticks Neon, seventy-nine pesos. So, ito, oh, ang colorful ng, ano, ng ballpen. Uh, diba? Buti na lang nanindahan na ako kasi kung hindi pa, ako lang siguro ang makaubos nito. <laughs> Ginupit ko yan dito para makikita siya. seventy-nine pesos. Ang puhunan niya ay six fifty. Dahil twelve din siya. Ganun pa rin, pwede pa rin ten pesos. So, diba?
Okay. So, yan lang muna ang isi-share ko for the day. Thank you for watching. Thank you for supporting Tita Barla. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla and click the notification bell for more updates para lagi kayong updated sa bago kong mga video. Goodbye! See you again!